May nagtanong po sa akin kung saang Baptist ako nabibilang, sa Particular Baptist ba or sa General Baptist. Kapag ganito pong katanungan, isa lang po ang ibig sabihin nito. Kung ikaw ba ay Calvinist or non-Calvinist. Ako po ay nabibilang sa non-Calvinist dahil naniniwala po ako sa itinuturo ng Biblia na si Kristo ay namatay para sa lahat ng makasalanan. Siya ang tagapagligtas ng sanlibutan. Inibig ng Diyos Ama ang sanlibutan kaya ibinigay niya si Kristo para sa lahat ng makasalanan. Sapagkat lahat ng tao ay makasalanan, yan po ang sabi sa Biblia sa Romans three ten. For there is none righteous, no not one. Eh si Kristo namatay para sa lahat ng makasalanan. So, ako po ay nag-oppose sa pananampalatayang tulip sa Calvinism dahil naniniwala po ako sa itinuturo ng Biblia na si Kristo ay namatay para sa lahat ng makasalanan. Yan lang yung sagot ko kasi ang tinatanong niya na lang naman kung ako ay Particular Baptist or General Baptist.